Magulang iniwan ang kanilang baby sa kalsada. Isang 3 buwan na baby girl iniwan sa kalsada ng sarili niyang mga magulang at lolo't lola. May mga tao talaga na hindi karapat-dapat na maging magulang, gaya ng isang divorce na mag-asawa sa Taiwan na iniwan di umano sa kalsada ang kanilang 3-month-old na baby. Nag-divorce ang mag-asawa Pebrero noong isang taon habang ang babae ay dinadala ang ikaapat nilang anak. Noong Nobyembre, nagpunta sila sa korte para maayos ang kanilang custody dispute, pero hindi sila makapagdesisyon kung sino ang mag-aalaga sa baby dahil pareho nilang ayaw ang responsibilidad. Pag-alis ng kanya-kanya nilang pamilya mula sa korte, iniwan ng lola ng baby ang baby sa gilid ng kalsada sa harap ng courthouse. Nakita ito ng bailiff at sinubukan niyang pigilan sa pag-alis ng pamilya, pero nagmaneho silang paalis. Bumalik sa courthouse ang lolo ng baby pagkatapos, hindi para kunin ang baby, kundi para iwan doon ang lampin at gatas ng baby. Nailagay na ng mga otoridad ang baby sa foster care. Ang kanyang walang puso ng mga magulang ay makakasuhan ng abandonment.